At ito na nga, nagsusot na ako ng mga paintsingan ko sa aking katawan. Proteksyon sa init. At pupuntahan naman natin ang ating C S or passenger natin. Tinitext ko yung passenger para alam niya na papunta tayo. Kaso nakaharang tayo. At kinontinue ko nga ang pagte-text. Kaso nakaharang pa rin tayo. Kaya tuluyan na akong lumayas. Naghahanap na nga ako sa ating passenger. Nagte-text nga ako sa ating passenger kung nasaan na siya. Nag-text nga ako ulit at tumatawag. Nakapost sa kanya. Nasa likod ko pala sila, hindi ko sila nakikita. Kaya pala nagte-text ako, wala nag-reply. Tumatawag naman ako, hindi ko sila ma-contact.
Ba't di ko po kayo makontak?
Di makontak yung cellphone. Sa loob kasi wala signal eh.
Ah.
Kanina ka pa?
Oh, medyo lang po.
Sabi ko kasi sa'yo, lumabas ka na eh.
Pero ang totoo, matagal na talaga ako naghihintay.
Wala akong signal.
Lagay pa natin sa
At hindi ko nga alam kung saan ilalagay ang mga gamit dahil marami na akong bagahe at uuwi ako sa Antipolo para umextra ng trabaho.
Wow.
Di ba kayo nagmamadali, ma'am?
Tinatanong ko si ma'am kung nagmamadali kasi ang limit lang ng takbo namin ay sixty.
Di kayo nagmamadali. Kasi ang ano po namin, sixty lang po eh. Lalo kasi tinakbo na po.
At masakit nga sa mata ang araw kaya binaba ko yung visor ko. Nabaybay namin ang EDSA patungo sa Mandaluyong. Natanong ko si ma'am kung matagal na siya nagjo-joyride. Sabi niya, oo daw. Pero ngayon lang daw siya nakasakay ng babae. At nagulat nga daw siya doon. Nandito na kami sa area kung saan niya pinoint yung bababaan niya. Dinala ko yung helmet para hindi siya mahulog. Kawawa naman, puro gasgas na, madadagdagan pa. Hindi ko nga mahugot-hugot yung gamit ni ma'am. Paano naman kasi hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Kaya doon ko lang ilagay sa lagayan ng helmet ko. Nagbabayad na si ma'am kaso buo yung pera niya, five hundred. Wala pa akong panukli kasi papa biyahe ko lang. Kaya nagalungkot ako sa mga gamit ko na mga pang panukli sa kanya. Kaso wala naman ako nakita panukli. Puro barya lang. Like and share na kayo mga kalodi. Pinapalit naman ni ma'am yung pera niya para bayaran niya na ako. Maraming salamat mga kalodi sa panonood ng aking video. Hanggang sa muli.
<laughs>